Ako si Joaquin at ang aking asawa ay si Dalia. Napilitan kaming lisanin ng Maynila upang takasan ang anino ng isang trahedya. 3 buwan bago kami lumisan, pumanaw ang aming anak na si Miguel na hindi maipaliwanag na dahilan. Isang umaga, natagpuan namin siyang wala ng buhay sa kanyang kuna. Walang sugat, walang sakit. Sinabi ng doktor na posibleng sudden infant death syndrome ang dahilan, ngunit sa kaloob-looban ko ay may isang bahagi ng isip ko na hindi matanggap ang paliwanag. Pagkalibing ni Miguel, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa aming tahanan. Tuwing 2:00 ng madaling araw, may kumakatok sa pintuan. Mahina pero paulit-ulit. Kapag sinilip namin, walang tao. Sa kalagitnaan ng gabi, naririnig namin ang mga maliliit na yapak sa sahig. Ngunit wala namang ibang tao sa bahay. Ang mga laruan ni Miguel ay madalas naming nakikitang gumagalaw nang hindi namin alam kung paano. Hanggang isang gabi, habang natutulog si Dalia, narinig kong may bumubulong sa tabi ng kanyang kama. "Mama." Mabilis akong bumangon at sinindihan ang ilaw, ngunit walang tao sa silid maliban sa aming dalawa. Dahil sa matinding takot, nagdesisyon kaming umalis ng Maynila. Ang tiyuhin kong si Mang Elias, isang mangingisda sa Bicol, ay inalok kaming manirahan sa isang lumang bayan sa baryo ng San Isidro. Sinabi niyang tahimik ang lugar at malayo sa gulo ng lungsod, isang perpektong lugar upang magsimula muli. Nang dumating kami sa baryo, agad naming napansin ang kakaibang aura ng lugar. Sobrang tahimik, tila ba walang sigla ang paligid. Wala ni isang batang naglalaro sa kalsada. At karamihan sa mga bahay ay may makakapal na kurtina sa bintana, waring iniiwasan nilang makita ang labas. Ang unang sumalubong sa amin ay si Mang Isko, isang matandang caretaker na inatasang alagaan ang bahay bago kami dumating. May kaba sa kanyang mga mata habang tinutulungan kaming magbaba ng mga gamit. Matapos naming ayusin ang mga gamit, lumapit siya sa akin at bumulong. "Huwag kayong magpapalabas sa gabi." Nagulat ako sa kanyang sinabi. "Bakit po?" Tumingin siya pa sa paligid, saka muling bumulong, "Dahil sa kanila." Sa halip na ipaliwanag, mabilis siyang umalis. Sa unang gabi namin sa San Isidro, nakatulog agad si Dalia dahil sa pagod. Ako naman ay nanatiling gising. Pinagmamasdan ang kisame ng lumang bahay. May kung anong bumabagabag sa akin, ngunit hindi ko maipaliwanag.
Alas 12 ng gabi, nagising ako sa tunog ng mahihinang pagkatok sa bintana. Tok, tok, tok. Dahan-dahan akong bumangon at sinilip ang bintana mula sa siwang ng kortina. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko ang isang babae na nakatayo sa gitna ng daan. Suot niya ang isang lumang puting damit at nakayuko ang kanyang ulo. Hindi siya gumagalaw. Nang marinig ko ang kanyang boses, tumayo ang aking balahibo. Joaquin, nanigas ako sa kaba. Alam niya ang pangalan ko. Joaquin, ibalik mo siya sa amin. Ang kamay ko ay nanginginig habang hinahawakan ang kortina. Sino ka? Bulong ko. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang mukha at doon ko nakita, wala siyang mga mata. Agad akong umatras at niyakap si Dahlia. Sa labas, ang bulong ng babae naging isang nakabibinging sigaw, isang tunog na hindi gawa ng tao. Napapikit kami sa takot at nanatiling tahimik hanggang sa unti-unting lumipas ang tunog. Kinabukasan, dumiretso ako kay Caberto, ang albularyo ng baryo. Isinalaysay ko sa kanya ang nakita ko kagabi. Napabuntong hininga siya bago nagsalita. Alam mo ba ang kasaysayan ng baryong ito? Hindi ako sumagot. Mabigat ang tono ng kanyang boses nang magsimula siyang magkwento. Noong unang panahon, may isang babaeng nagngangalang Loida, isang babaylan na naninirahan sa baryo. Siya ang tagapangalaga ng mga espiritu rito. Ngunit nang dumating ang mga Kastila, ipinapatay siya ng mga praile matapos akusahang mangkukulam. Bago siya mamatay, isinumpa niya ang buong baryo. Sa aking kamatayan, kayo hindi na makakatulog. Ang inyong mga anak ay hindi na magiging inyo. Ang inyong mga patay ay hindi na magpapahinga. Simula noon, may mga bata sa baryo na bigla na lang nawawala. Ang sabi ng matatanda, kinukuha sila ng mga nilalang ni Salome bilang kapalit sa kanyang nawalang buhay. At kapag may namatay sa baryo, hindi sila kagad nalilibing sapagkat sa loob ng 3 gabi, ang kanilang mga kaluluwa ay gumagala pa rin, naghahanap ng kapalit. At ngayon, ako ang susunod. Hindi na kami nagdalawang isip. Kinagabihan, nag-impake kami ni Dahlia at nagdesisyong tumakas. Ngunit bago pa kami makaalis, nakarinig kami ng iyak sa labas ng bahay. Boses ng isang bata. Tulungan niyo po ako. Nanlalamig ang katawan ko. Mama, Papa, umuwi na tayo. Boses ni Miguel. Nagtama ang tingin namin ni Dahlia. Siya ang unang gumawa. Joaquin, si Miguel yan. Hinawakan ko siya. Hindi siya.
Ngunit bago ko siya mapigilan, bumukas ang pinto. At sa pintuan, nakatayo ang babaeng walang mata. "Joaquin, bakit mo ako iniwan?" Biglang lumamig ang paligid, parang may humihigop sa hangin sa loob ng bahay. Sinubukan kong takpan ang tenga ko nang marinig ko ang isang malalim na tunog. Hindi ito tunog ng sigaw, kundi parang daing ng mga espiritu. Sa gilid ng aking paningin, nakita kong gumagalaw ang anino ng babae. Humahaba, parang isang usok na unti-unting bumabalot sa amin. Nang tingnan ko si Dahlia, nakatayo siya, parang tulala. Dahan-dahan siyang lumalapit sa babaeng nakaputi, tila nahipnotismo. "Hindi," sigaw ko. Hinawakan ko siya ng mahigpit. Ngunit nang hawakan ko siya, naramdaman kong parang nagyeyelo ang kanyang balat. Nagdilim ang paningin ko. Hindi ko alam kung paano ako nakatakas. Nagising ako sa bangka, nasa dagat, papunta sa ibang bayan. Si Dahlia. Hindi ko na siya nakita mula noon. Sabi ng mga mangingisda, natagpuan nila akong lutang sa tubig. Walang malay, nanginginig sa lamig. Hindi ko na maaalala kung paano ako nakaligtas. Ang natatandaan ko lang, bago ako mawala ng malay, narinig kong muli ang boses ng bata. "Papa, umuwi ka na." Hanggang ngayon, sa bawat gabi, naririnig ko pa rin ang mahihinang pagka.